Magandang hapon nga pala sa inyo mga kaagri. At ito nga pala ang update sa pinapaano namin mais. Ngayon lang ulit ako nakapag-content dahil medyo busy nga, hinapit ko yung paghakot. Patapos na nga pala yung anin at yan, kaunti na lang yung anin and thank you. Bali yan na nga pala yung mga kaagri bodyguard ko and ito na nga pala yung nahakot ko sa loob ng 2 araw na hindi ako nakapag-content. Yan nga pala ay 115. Magandang hapon nga pala sa inyo mga kaagri. At ito nga pala ang update sa pinapaano namin mais. Ngayon lang ulit ako nakapag-content dahil medyo busy nga, hinapit ko yung paghakot. Patapos na nga pala yung anin at yan, kaunti na lang yung anin and thank you. Bali yan na nga pala.